Opisyal ng Bureau of Immigration arestado dahil sa panununtok sa isang taxi driver sapul sa C C T V. Naritong NEWSCOOP. Arestado ang isang opisyal ng Bureau of Immigration dahil sa umano'y pagsuntok sa isang taxi driver sa isang road rage incident sa Taguig City. Si Abumilak Linog, kuwarenta y uno anyos, ay nakunan sa C C T V na umatake sa taxi driver na si Celso de los Santos, singkwenta y tres anyos, sa harap ng isang mall sa Bonifacio Global City. Ayon sa Southern Police o S P D, sina Linog at De Los Santos ay nagmamaneho sa kahabaan ng McKinley Parkway nang humarang ang taxi driver sa lane ni De Los Santos. Kinailangan ni Linog na mabilis na pumreno dahilan upang ang kanyang asawa na nasa front passenger seat ay muntik nang mabangga sa dashboard. Bumaba ang opisyal ng B I sa kanyang sasakyan at hinarap si De Los Santos. Sinubukan ng mga gwardya ng mall na makialam, ngunit binato ni Linog ng lalagyan ng juice ang mukha ni De Los Santos habang ang asawa ni Linog ay naghagis ng bote ng tubig sa taxi driver. Dahil sa ginawa ng asawa ni Linog, dito na binuksan ni De Los Santos ang pinto ng kanyang taxi. Ito naman ang kinuhang tsansa ni Linog na suntukin at sipain ng taxi driver. Dahil sa pananakit ng government employee, nagtamo ng pinsala sa mata ang taxi driver. Nahaharap ang sospek sa reklamong may kaugnayan sa physical injuries.